Ayan na mga kanoypi, oh. Ang sarap niyan. Oh. San pa kayo? Diba? Kay Kanoypi na. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi for another video. Araw ng linggo ngayon, happy Sunday sa inyong lahat. Kanina, nagsimba na rin ako. At ngayon, magluluto tayo ngayon ng ulam namin mga Kanoypi. Magbabarbecue tayo. At yun yung request ni Missus na ulam namin eh. Pakpak ng manok. Ibabarbecue ko para makatikim na naman ng masarap na ulam, di ba? Hindi yung puro bili na ulam. Ayan. Hindi rin kasi ako mamamasada ngayon, kaya family day muna. Luto tayo ng ulam mga Kanoypi. Ayan. Nandito na yung ano, paglulutuan natin. Lalagay na natin yung uling. Nandyan yung uling. So, magpabaga muna ako. At ayusin natin tong ano, tripod. Ayan. Luto tayo ng pakpak ng manok. Gamit tayo ng blowtorch para mas mabilis na ano, magkaroon ng baga. Alright. Ayan mga Kanoypi, medyo mainit na tong ano, tong parilya. Ito na yung ilalagay nating ano, na ibabarbecue nating pakpak ng manok. Ayan. Ito yung specialty nating ilalagay. <laughs> Ayan na mga kanoypi, oh. Ang sarap niyan. Oh. San pa kayo? Diba? Kay Kanoypi na. <laughs> Ayan. Masarap yung ulam natin ngayon. Bali nga pala mga kanoypi, ipapakita ko sa inyo yung ano, yung mga sisiw na napisa sa incubator. Punta natin dito. Bali, naka seventeen pieces din ako na napisa. At ngayon pa lang matatapos yung ano, abu, ngayon, ngayong araw na to, matatapos yung twenty-two days niya. Ayan. twenty-two days, hindi pang twenty-one days ngayon mga kanoypi, ngayong araw. So, antayin natin hanggang gabi yan. At ito na yung mga napisa mga kanoypi. Ayan. Ang liliksi nila mga kanoypi. Bali, seventeen pieces lahat sila, pero may isang napasaktan mga kanoypi. Doon nilagay ko muna sa incubator para ano, para lumakas pa. Bali, hindi kasi sila magkakasabay na ano, na lumabas. May nauna. Kaya malalaki na yung iba dyan. Napasaktan siguro kanina mga kanoypi. Ay, sayang. Sana nga gumaling pa yon, lumakas pa yung katawan ng isang sisiw para ano, may mabenta na naman, di ba? Ayan oh. Oh.
Ayan, nandito si Bibi Erica mga kanoypi. Bagong ligo, nandito oh. Oh, Bibi!
Sabi daw.
Hello, Bibi! Ang Bibi, Bibi, no? Hello, Bibi! Wow! Ngiti ka na, ngiti. Ngiti ba si Kanoypi? Hi!
Ngiti na daw, ngiti na din.
Hi!
Ay na, ngiti na, ngiti. Ngiti na yan. Ngiti na yan.
<laughs>
Ngiti na yung baby. Ah.
Bagong ligaw mga kanoypi, no? Ganda-ganda, no? Ayan, dito lang sila sa loob kasi baka mausukan mga kanoypi. May luto na na dalawang piraso. Tapusin pa natin tong apat mga <laughs> kanoypi para makakain na rin. Alright. Pwede na yung isa. Tatlo na lang. Ayan mga kanoypi, naluto na yung ulam namin ngayon. Sakto, magugutom na raw si Rin yan. Hindi pa nag-almusal. Anong oras na? Ayan, puro kasi gala. Ayan. Kakain na tayo. Ayan o.
Bisina kon mga kanoypi, nagimas pa di sidak ni.
Tara, tara, buksan mo na yung pinto.
Lalabas pa lang si Michael.
Mga ano.
Pulot to eh.
Ay, pangalan ko bigay.
Kain na tayo. Kain na tayo, bibi.
Agrere, agrere, garod.
Okay na.
Kunin mama mo na. Ito, dong. Kain tayo mga kanoypi. Ito yung kanin natin, oh. Yun eh. Ay.
Gala dito.
Ang sarap!
George.
May ba soft drinks pa.
Basit ko naman saan ko ah.
Tira daw.
Sama natin yung Team Kanoypi.
Wala, tubig na balon.
Itim.
Heaven na.
Panalo mga kanoypi. Ang sarap.
Ang sarap mga kanoypi. Lang. Magimas mga kanoypi.
Naubos ko na oh.
Heaven.
Tag-isa kaming pakpak. Ikaw ma.
Sarap.
Ha?
Sarap.
Kay Maika to ngayon, Maika. <laughs>
Kay Maika.
Ayan mga kanoypi, tapos na ako. Sila hindi pa. Nagtikto sila ng kanin. Masarapan sa luto natin, oh. Ayan.
Salamat sarap.
Yan si Missus Ano, masarap?
Siyempre masarap.
<laughs> Hindi ka na makapagsalita, ah. Simot? Simot na budong. Oh! Talagang buto. <laughs>
Manok kaya sila manok.
Ano? Inasal?
Oo.
Panginasal? <laughs> Ano, panginasal? Mga kanoypi, hawak natin si Baby Maika. Ito, anak. <laughs> Ang bait-bait nito mga kanoypi, hindi siya iyakin na bata. Nanak. Sakalang iiyak pag ano, nagugutom na. Ay. Galing-galing ah. Ay. Hello, kamo nga. Hello. Ngiti-ngiti nga anak, ngiti-ngiti. Hello. Ayan mga kanoypi, gabi na. Papakita ko sa inyo yung pinaglipatan ko ng mga sisiw na napisa. Bali, sixteen pieces na lang yung nandito, pero may isa pa na kakapisa lang kanina mga kanoypi. Bali, seventeen pieces lahat. So nandito, nilipat ko na dito sa ano, sa labas. Ayun. Yan, dyan sila lahat mga kanoypi. Oh.
Lagyan ko na rin ng ilaw dito. Ayan. Bali, ito yung kulungan ni Milo na ano, na bakal. Ayan. Yan yung ginawa kong kulungan nila na mga sisiw. So, hindi ko lang alam kung kukunin nung katrabaho ko dati sa Taiwan yung mga sisiw na yan na seventeen pieces. Iko-confirm ko muna kung kukunin niya. Kung hindi niya kukunin, available yan mga kanoypi na pwede kong ibenta sa inyo. At kapapalit ko lang din ng thermostat nung ano, nung kulay blue na styro na incubator ko. Nandito na mga kanoypi. Ayan. Ayos na. Tapos ko nang napalitan yung thermostat niya. Sinubukan ko na rin kung maganda yung timer niya. Okay naman na. Nagpapatay sindi na mga kanoypi. Uh, thirty-seven point eight, mamamatay yung ilaw. thirty-seven point zero, mag-on yung ilaw. Okay na. Pwede ko nang salangan yan bukas. So, nandito na rin yung ano, yung pinagsalangan ko ng ano, ng mga itlog. Nandiyan oh, bagong pisa. Ayan. Nakalabas din kahit papaano yung isa mga kanoypi. So bukas ko na yan na, ano, na kukunin dyan sa incubator. Kasi mahina pa yan. Yung nilagay ko dito na isa kanina, wala, namatay mga kanoypi, hindi kinaya. So sana maging okay yan. Pang seventeen pieces. At gagawin natin, ilalabas ko na yung mga itlog dito sa ano, sa baba ng ref. Yung nilagay ko doon, dito ako nag-inbox ng ano, ng mga itlog. Dito kaka-harvest ko lang yung mga itlog diyan. Na itlog ng aking manok. Limang piraso mga kanoypi. Ayan o. Oh. Ayan. Isasali ko na naman yan sa isasalang ko bukas. Okay. Ito mga baguhan pa kasi. Magaspang pa yung mga itlog nila, mga shell nila. Ayan. Ito dalawa, magaspang sa dulo. Yung kadalasan dito, hindi siya ano, hindi nagpipertel. Mer- minsan naman meron nagpipertel mga kanoypi, napipisa.
Yan, naiyak si Baby Erica. Kinuha na ni Missus So, gawin natin, ilabas na natin yung mga itlog dito sa ref. Para bukas ng gabi, isasalang ko na yan mga kanoypi. Para pagdating ng twenty-one days, kung mapisa lahat, may mabibenta na naman ako, di ba? Okay? Alright? Gawin na natin. Anong oras na rin eh. <laughs> Ayan. Labas ko na dito sa may ref yung itlog na naipon ko. So, hindi ko lang alam kung ilang piraso na yan. Pero sa tingin ko, nasa almost thirty plus na yan mga kanoypi. Ayan. Na naipon. O may limang piraso pa dito. Okay na yan. Salang na natin. <laughs> Dito sa tray. <laughs> Labas natin lahat. Labas na natin dito sa ano, sa papel itong mga itlog. Kailangan kasing balutin yan para ano, para ma-maintain yung pagka-fertile ng itlog mga kanoypi. So kung kayo din na baguhan din na mag-incubate ng mga itlog, ipunin nyo yung ano, yung mga itlog ng manok nyo, ilagay nyo sa ref doon sa pinakababa. Tapos balutin nyo ng ganito mga kanoypi, papel na malinis. Ayan. Pero bago nyo ilagay sa ref, dapat punasan nyo muna yung mga itlog. Dapat malinis para maiwasan yung bakterya. Pero pag malinis naman yung itlog, ayos na kahit balutin nyo na tapos ilagay nyo sa ref. Ayan. Marami to mga kanoypi, kaya isasalang ko na rin bukas. Tapos yung ano, yung kunwari, yung itlog, yung pinakamatulis niya, ipababa nyo. Mas maganda yan. Ganyan din kasi yung napanood ko sa YouTube eh. Kaya sinishare ko rin sa inyo. Ayan. Basta yung mga patusok na itlog, pababa nyo mga kanoypi. Tapos yung ano, pagkagaling ng ref, uh, antayin nyo pa ng kinabukasan bago nyo isalang sa incubator. Ganun yan. Hindi yung pagka ano, pagkatanggal nyo dito sa papel na galing sa ref, tapos isasalang nyo, masisira yung itlog mga kanoypi. So kailangan uh, parang parang galing lang din sa ano, sa kulungan yung mga itlog, ganun. Kakalabasan niya. Ayan, patulis yung mga itlog.
So sana may forty to para ano, medyo marami-rami. Itong mga to, bago rin din eh. Yan oh, magaspang pa dito sa dulo. Sana may mga ano, makaabot tayo ng forty. Kaya siguro yan mga kanoypi, marami-rami pa to eh. Kailangan natin to para dagdag income. Meron pang isang subscribers ko na ano, dating bumili na rin ng mga itlog, ah, sisiw. Gusto na naman niyang mag-order ng ano, twenty pieces. Kung hindi kunin ng katrabaho ko dati sa Taiwan yan, tawag nun, pwede kong ibenta na naman sa kanya. Shout out kay Ate Regina Liago ng ano, nasa ibang bansa pero taga dito sa Pangasinan. Binalonan mga kanoypi. At shout out na rin kay Randy Rivera ata na taga La Union. Gusto rin na bumili ng ganito, mga sisiw. Shout out. Itong mga papel na to na pinagtanggalan nyo, pwede nyo pang gamitin to. Ito, mga jumbo na rin to mga kanoypi. Ayan, may forty rin siguro mga kanoypi itong itlog. Yan. Medyo marami-rami to. Okay. Diba? Para ano, may may salang ulit.
Ayan. So na lang, makakabuo na tayo ng thirty piraso. five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty. So, saktong-sakto na forty pieces yung ano, yung itlog natin mga kanoypi. Kasama yung hinarvest ko kanina na limang piraso. Pwede na yan na may salang bukas. Ayan, ayan, ayos. Ayan mga kanoypi. Okay na. Lagay na natin dito yan, yung limang piraso. Tapos yung limang piraso na kakarbis ko lang. Ayan. Alright mga kanoypi. Pwede na yan. Isasalang natin bukas ng gabi. So, dito ko muna tatapusin ang vlog na naman mga kanoypi. Maraming maraming salamat na naman sa panonood, sa suporta nyo palagi, at sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Thank you, thank you so much. Pasensya na naman kasi walang shoutout ngayon. At hindi nakapag-reply si Missus Busy kanina. Siguro sa mga susunod na araw, makakapag-shoutout na naman tayo. So, dito ko muna tatapusin. Stay safe lagi at kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. So, goodbye mga kanoypi. Peace out!